So, para man akong gwardiya ngayon, oh. Tapos na ito, binabantayan ko naman. At natatapakan ng mga bata. Hanggang dito. Ito, bago ako na naglagay nito, iniwanan ng gumagawa. Ako na gumawa. Ako na gumawa nito. Hmm. Binabantayan ko kasi mga bata, mga minsan natatapakan pa. Oh. Lalo na si Kulit ayun. Idol po ito. Nakabantay ako na hmm. Gwardiya ako ngayon dito. Hanggang mamaya, hanggang mamaya gwardiya rito. Hmm. Kanina muntik na ako masuffocate dito sa C R. Oh. Nagdiferensya talaga yung doorknob na ikabit ko. Nag-stack up yung doorknob. Hindi ko mabuksan kahit may susi ako sa loob. Ang tagal. Nagtatawag pa ako ng tao pag stop ako sa loob. Ito, binuksan ko ito. Mabuti may puta <laughs> nasa ilalim. Sumuot akong ulo ko para makahinga ako sa init. Tsaka lang ako narinig ng mga kasama ko. May diferensya yung doorknob. Nag-stack up. Salamat po. Ito yung ginawa ko kahapon, no. Nabuhusan na. Binabantayan ko nga eh. Dami ko yun. So, nilagyan akong tubo yun. Ventilasyon na sana para sa outlet, clean out. Salamat po.